Ayan. Samahan niyo po ulit ako na mag-ayos ng aking mga medicines. Ayan, pagkadami-daming medicines. Yan ang aking maintenance every day. Umaga, tanghali, gabi. Yan. So may nabasa na naman po ako na tungkol sa ating buhay. So, isi-share ko ulit ito sa inyo. Yung never blame people in your life. Why? Lahat ng mga tao na yan na nakakasama natin sa ating buhay, good or bad people, lahat yan ay may contribution sa ating buhay. Okay, naniniwala po ba kayo doon? So, syempre, habang nagdadaldal tayo, gugupit tayo kasi I'm going to drink na my medicine yung panggabi. Ayan, pang high blood, pang diabetes, pang sa heart, sa tiyan, yan sa diabetes, sa liver, sa cholesterol, ayan. And then sa high blood. Ang dami, ano, ang dami kong maintenance. So, again, uulitin ko, never blame people in life. Wag na wag mong i-blame sa anumang mga pagkukulang meron tayo sa ating buhay, sa ating kapwa, dahil good or bad people ay may contribution yan sa ating pag-grow, sa ating pagiging matatag. Yan. The good people daw give us happiness, di ba? Lahat tayo nakakaramdam ng happiness kapag kakasama natin ay mga mabubuting tao. The next one is, syempre, pagka may good, may bad people. So, the bad people give us experience. Di ba? Kapag ka nasaktan tayo ng mga bad people, nagawan tayo ng hindi maganda ng bad people, nagsisilbi silang experience sa atin na sa susunod, we will not trust them anymore. The third one is the worst people. Okay, ang worst people na yan ay nagbibigay sa atin ng aral. That worst people give us lessons. And then the last one, the what we so-called the best people give us memories. Yun yung nakatatak na sa ating isipan at sa ating puso.
Pero lahat naman sila tumatatak. Pero syempre may great value doon. Yun yung best people na naging bahagi at naging parte ng ating buhay na may malaking impact sa ating pagkatao. So yun, kaya never blame people in our life. Kasi good people, bad people, or worst people, lahat yan may contribution sa ating buhay. Ayan, tuloy, ni isa wala pa akong nakat sa kakadaldal ko. <laughs> So that's all. Thank you so much for watching. Bye everyone. God bless us all always. And then always wear your smile. Bye.